Hello po mga kalaki, magandang alas 11 po ng umaga at syempre po tutok na rito mga kalaki dahil ngayon pong alas 11 ng umaga. Abay, ang bibigay natin ngayon mga kalaki talagang mga nagagandahang mga tips po para po sa mga lucky numbers na mga tumataya po ng mga 6-digit lucky numbers Pilipinas at abroad po mga kalaki. Okay, ito po ay mga tips na talaga naman pong hindi nyo palalampasin dahil nakita nyo naman po araw-araw po may mga napapanalo tayo sa mga lucky numbers natin. Araw-araw po may mga sinuswerte po sa mga lucky numbers natin. Baka this time, ikaw na po ang swerte sa mga lucky numbers namin. Kaya tutok na po mga kalaki, kunin na po mga listahan nyo ngayong alas 11 ng umaga. Ibibigay ko na po mga lucky numbers para po sa inyo mga kalaki. Kaya halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, tutok na po rito mga kalaki dahil ang mga lucky numbers natin ngayon ay talaga naman pong masuswerte mga kalaki. Kaya kung ako sa'yo, ilista mo na agad-agad. Okay, eto na po ang mga lucky numbers natin para po sa inyo mga kalaki. At iko-congrats ko lang po yung mga nanalo po ng mga baliktaya mga kalaki. Nanalo daw po sila, nakakatuwa. Lalong-lalo na yung mga followers natin ng mga bagong nanonood sa atin na talagang hindi nila nararanasang manalo. Tapos baliktaya, nanalo sila. Di ba tuwang-tuwa na, imaginein mo, much more kung million pa o kaya 5 digit o 4 digit pa mapanalunan nila. Baka magtatumbling na sila sa tuwa. Tutok lang po rito mga kalaki, ibibigay ko po sa inyo ang mga tips ngayong araw na to. Ito na po. 10-digit lucky numbers abroad, kunin mo na. Number 31, number 28, number 36, number 42, number 45, number 53, number 57, number 60, number 19, at number 12. Ayan po yung 10-digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Number 11, number 24, number 32, number 36, number 38, number 15, number 17, at number 9. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 16, number 23, number 25, number 34, number 36, number 8, at number 2. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25, kunin mo na. Number 22, number 23, number 17, number 7, number 5, at number 11. At ito naman po ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 1, number 8, number 9, number 2, number 4, at number 0. At ito naman po ang 5-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number 25, number 32, number 21, number 12, number 13. Ayan, kompleto na po mga lucky numbers abroad mga kalaki. Punta na po tayo dito sa Pilipinas. At ito naman po mga lucky numbers natin Pilipinas mga kalaki. Pero bago ko yan ibigay ang mga 6-digit lucky numbers ng mga Lotto Pilipinas, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin para makatanggap po kayo ng mga lucky numbers araw-araw. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan, i-search niyo po Red Parunquin na merong 400,000 followers. Check kami po yan. At syempre po may second account tayo. Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers. Kasama ko po si Lola Carmen. At meron po tayong Aris Gatchalian na account. At syempre po mga kalaki, meron po tayong YouTube. <clears throat> Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 16,600 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code. At pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers mga kalaki diyan po sa messenger nyo mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay nyo? Magpa-member na mga kalaki ha. At syempre po mga kalaki, sa mga gusto po magpa-member sa amin, abay, private consultation po. Wala po itong pilitan ha. Ako po mismo ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng 3 months mga kalaki. Okay, pero kung ayaw mo naman, meron naman pong libreng lucky numbers. Panoorin niyo po sa Facebook araw-araw. Pag nakita kong kayo ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart, automatic yan mga kalaki. Padadalan kita ng mga lucky numbers diyan sa messenger mo. Private consultation po, good for 3 months naman po yan. Ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa Lotto, sa National, sa Jueteng, sa Pilipinas, abroad. Ako po magbibigay ng mga tatayaan mo mga kalaki. At syempre po mga kalaki, dapat po makausap niyo muna ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na makita mo ko na ako ang kausap mo at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, at bibigyan pa kita ng discount ngayong April mga kalaki para sa ganun makasali ka at maalagaan kita sa mga laban mo sa mga abroad po yan at Pilipinas na mga lucky numbers. Malay mo naman pag na-code ko ang mga birth month at birth year mo, isa ka sa mapalad na mapanalo namin ng 4 digit, 5 digits o kaya mga kalaki ikaw na ang susunod naming milyonaryo. Kaya tutok na rito mga kalaki. Ito na po ang mga lucky numbers namin. Tandaan nyo, 3 days po bago natin palitan. Ito na po ang 642. Pilipinas, ito na. Number 18, number 5, number 20, number 24, number 36, at number 38. Ayan po yung 642. At ito naman po ang 645. Number 31, number 9, number 19, number 12, number 39, at number 41. At ito naman po ang 649. Number 16, number 18, number 30, number 37, number 40, at number 43. At ito naman po ang 655 6-digit lucky numbers. Number 26, number 5, number 15, number 24, number 14, at number 20. Ayan po mga kalaki, ang 6-digit lucky number 648 ay 55 at ito naman po ang 658 6-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number 29, number 37, number 54, number 52, number 48, at number 23. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin. Ngayon pong alas 11 ng umaga, takbo na po sa mga suki yung outlet at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan nyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan, shoutout po tayo mga kalaki sa pamilya. Ayan, sa pamilya, ano to? Okay, sa pamilya Yago. Pamilya Yago po ng, ano to? Ng, sa may, ano, Bicol Albay to, sa Albay to. Legazpi City Albay sa Bicol to. Hello po sa pamilya Yago dyan sa Legazpi City Albay. Hello, huy, nakapunta na ako dyan nung dumaan ako ng Masbate sa Pilar, sa may Sorsogon, narating ko na yan. Akala nyo, hindi ako nakapunta dyan. Nakapunta na ako dyan. At syempre po mga kalaki, maraming maraming salamat po sa mga toda po ng mga driver po dyan sa Metro Manila. Ayan po, shout out po natin yung mga taxi driver dyan, kila Kuya Marseng at kila Kuya, ano to, Lito. Hello po sa inyo. Maraming salamat po dyan sa mga walang sawang panonood nyo po. Mananalo tayo mga kalaki. Claim it! Mag-lunch na tayo mga kalaki. Nakakagutom na.